So si partner na doon sa likod. So ayun o. Hoy! <laughs> Ayan, naliligo na siya. So may transaction for today's video. Ah, uh, meron lang tayong imi-meet na client kasi bibili tayong gamot kasi naubusan na yung pang-inject natin. At the same time, uh, gagala na rin kasi walang magawa at wala namang shopping ngayong araw na darating. So katulad nga nung sinabi ko nung nakaraan vlog, every time na may free time or walang ginagawa ay nag-S M na lang kami. Malamig dun. Pero hindi naman kami gagastos ng malaki, mga ano lang lang. Yung mga kakain lang kami ng kape. Kape lang kami, ganyan. Tapos lakad-lakad. Kumbaga papatayin namin yung oras hanggang mga four to five and then uuwi na. So ganyan lang naman yung usually, ganyan naman na, ganyan naman ang usually ginagawa namin kapag kami ay lumalabas or gumagala. Hindi naman kami yung taong aalis, gagastos kami ng libo-libo, hindi, hindi ganun. So learn to appreciate yung mga yung mga kinikita. So kailangan uh, tipirin din natin. So ano, ano na ang ginagawa nito? Nasaan na? Ayun oh. Nakaborles siya oh. <laughs> Ah! <laughs> Wala, walang kaalam-alam. So tanggalin muna natin yung ay, maiiwan ka na naman, Mochi. Wawa naman. Paano kaya matanggal tong keloid na to? Oh? Baka may alam kayo guys paano matanggal to.
So, ako naman ngayon ang maliligo, no? Panoorin nyo ba ako? Ah, you don't know. You don't know. Ah, you don't know. You don't know. You don't know. You don't know. So, maiiwan na naman si Mochi. Maiiwan na naman si Mochi. Wait for the whistle, okay? Wait for the whistle. Oh, yun na. Wait for the whistle, okay? Wait for the whistle.
Bibiling ka namin mamaya, no? Wait for the whistle, okay? Wait for the whistle. Wait for the whistle, okay? Wait for the whistle.
Wait for the whistle, okay? Wait for the whistle. Tudoy pala ka. Tudoy pala ka. Wait for the whistle, okay? Wait for the whistle. Wait for the whistle, okay? Ay, yung towel ko. Baba. Wait for the whistle, okay? Wait for the whistle. <laughs> Ah. No?